O, kain na kayong dalawa. Bilis kain. O, unang kain. Oreo, kain ka na. Ayun o. Unang o, ito pa o. Ay, magkatabi na raw sila. Sasabog kayo, pareho kayong itim. Meet our Oreo. Itim din. O, Oreo, kain anak. Ito naman ang batang Anino. Oh, hello. Up, up. Shh! Oreo, wag yan. Oreo. Oy, Oreo de Goryo. Halika rito. Goryo. Oreo. Ayaw mo na, anak? Ha? Ayaw mo na to? Oreo! Oreo!
Ha?
<laughs> Katabi sila, magkasala sila sa pagkain eh.
Oyo, ito. Ito ang gamit mo.
Hinalikan ni Lola si Oreo.